Roma chapter eleven verse twenty and thirty-six. Mabuti sa kawalan nila ng pananampalataya ay nangabali sila, at sa iyong pananampalataya nakatayo ka. Huwag kang magpalalo kundi matakot ka. Sapagkat kung hindi nga pinatawad ng Diyos ang mga talagang sanga, ikaw man ay hindi patatawarin. Masdan mo nga ang kabutihan at ang kabagsikan ng Diyos. Ang kabagsikan ay sa nangahulog datapwat ang kabutihan ng Diyos ay sa iyo. Kung mamamalagi ka sa kanyang kabutihan, sa ibang paraan ay ikaw man ay puputulin. At sila naman, kung hindi mangagsisilagi sa di pananampalataya, ay mga kakasanib, sapagkat makapangyarihan ang Diyos upang sila'y isanib na muli. Sapagkat kung ikaw ay pinutol doon sa talagang olibong ligaw at laban sa kaugalian, ay isinanib ka sa mabuting punong olibo, gaano pa nga ang mga ito na mga talagang sanga na mga kakasanib sa kanilang sariling punong olibo? Sapagkat hindi ko ibig, mga kapatid, na di ninyo maalaman ang hiwagang ito, baka kayo'y mangagmarunong sa inyong sariling mga haka, na ang katigasan ng isang bahagi ay nangyari sa Israel, hanggang sa pumasok ang kapunuan ng mga Hentil. At sa ganito ang buong Israel ay maliligtas gaya ng nasusulat. Magbubuhat sa Sion ang tagapagligtas. Siya ang maghihiwalay sa Jacob ng kalikuan. At ito ang aking tipan sa kanila. Pagkaalisin ko ang kanilang mga kasalanan. Tungkol sa Ebanghelyo ay mga kaaway sila dahil sa inyo. Datapwat tungkol sa pagkahirang ay mga pinakaiibig sila dahil sa mga magulang, sapagkat ang mga kaloob at ang pagtawag ng Diyos ay hindi nagbabago. Sapagkat kung paano kayo ng nakaraang panahon ay mga masuwayin sa Diyos, datapwat ngayon kayo'y nangagkamit ng habag sa pamamagitan ng kanilang pagsuway. Gayon din naman ang mga ito ay naging mga masuwayin ngayon upang sa pamamagitan ng habag na ipinagkaloob sa inyo, sila naman ay magkamit ngayon ng habag. Sapagkat ang lahat ay kinulong ng Diyos sa kasuwayan upang siya ay mahabag sa lahat. O kalaliman ng mga kayamanan ng karunungan at ng kaalaman ng Diyos, o di matingkalang mga hatol niya at hindi malirip na kanyang mga daan.
Sapagkat sino ang nakaalam ng pag-iisip ng Panginoon? O sino ang kanyang naging kasangguni? O sino ang nagbigay na una sa kanya at siya ay babayaran muli? Sapagkat kanya at sa pamamagitan niya at sa kanya ang lahat ng mga bagay. Sumakanya nawa ang kaluwalhatian magpakailanman siya nawa. Amen.